Hi, sa una lang ba masaya ang isang relasyon? Well, sa una talaga nandun yung kilig, nandun yung effort, dahil nag-uumpisa pa lang kayo. Pero minsan, ma-observe mo na lang na pag naging kayo na, isipin na natin na nasa 2 months na kayo or 3 months, maraming magbabago. Maraming magbabago sa relasyon ninyong dalawa. Tama tuloy yung sabi nila na sa una lang daw magagaling. Sa una lang magagaling, lalo na yung new relationship nyo is nandun pa yung freshness. Once na pumasok ka kasi sa isang relasyon, hindi lahat puro kilig. Pwede ring may time na nagkakatampuhan kayo, nagkakasakitan, nagkakaselosan, which is normal naman sa isang relasyon. Kahit naman minsan sa sarili natin, hindi din naman natin maintindihan yung sarili natin. Minsan meron tayong mga bagay na ayaw natin, meron bagay na gusto natin, yung isang bagay na yon, meron tayong gustong gawin, meron tayong ayaw gawin. So yun, parang pagmamahal lang din. Kung i-compare mo sa sarili natin is parang nasa mood lang din. Basta ang tandaan nyo lang, ang love, hindi selfish yan. Ang love, willing magpalaya. Ang love, willing magstay. Minsan naman kasi dumadating sa punto na ang dalawang taong nagmamahalan is binabagyo ng problema. Lalo na may time na nagkakaselosan na. Ang selos kasi actually is isa yan sa mga bagay na pagsubok ba sa isang relasyon. Ang relasyon yung dalawa is inuulan na ng problema. Huwag kayong mag-alala. Lahat naman ng problema natatapos. Lahat nasusolusyonan. Kahit bagyo nga, natatapos din eh. Hindi naman nag-i-stay ang bagyo. Ang masasabi ko lang is, kung mahal nyo talaga ang isa't isa, willing kayo mag-stay at willing magparaya. Dalawang klase lang yan. Mag-i-stay ka dahil mahal mo siya at willing mo rin siyang palayain dahil mahal mo siya. So, di ba? Same lang naman yun, ang pagmamahal. So, wag mo lang gagawin sa buhay mo yung magbe-beg ka ng pagmamahal. So, kung nafe-feel mong ayaw na niya, bigyan mo siya ng kalayaan. Dahil minsan habang pinipilit mo siya mag-stay sa buhay mo, lalo siyang lalayo sa'yo. So, yun lang guys. Ang love, binibigay na kusa yan. You don't need to beg. Sabi nga nila. Real talk.